Uh, good morning mga katanders. Today is Sunday, Easter Sunday actually. At on the way na kami sa venue. Check out na kami dito sa aming tinuluyan na Travelers Inn. Mura lang ng rate dito. twelve hours, seven hundred thirty lang. So on the way na kami sa Doklong. Doklong yun ano? Doklong. ten minutes away kami sa venue. We are ten minutes away sa venue.
Kaya dito kami nag-check-in ay malapit na lang siya sa venue eh. Uh, pagkagaling namin sa Vigan, inabot kami ng alas sais ng gabi yata eh. And then nadaanan namin to on the way dun sa San Clemente. So dito na kami nag-check-in. Uh, kasi ten minutes away, malapit na lang ito sa San Clemente, sa venue. So baka kung dumiretso pa kami, baka wala kaming matuluyan na ganito dun sa San Clemente. So nag sigurado na kami, dito na kami huminto, dito na kami nagpahinga. Kasi medyo matindi yung ginawa namin biyahe na yun eh. Halos wala na nga akong maipiga pagdating ng mga alas singko ng hapon. Nakakapagod pala yung ganong biyahe. Oh, welcome to San Clemente! Ah, ito pala yung bayan ng ano eh, bayan ko pala to kasi yung uh, lahi ko is Clemente, middle name ko is Clemente. So bayan pala namin to eh. Saan kaya yung aking mga kamag-anak dito at yung aking mga lupain? Mahanap.
A few moments later.
Oh, oops, ah, ito na pala kami sa Barangay Doklong Second eh. Buti na lang merong marshal na nag-aabang dun sa lilikuan. Muntik ko nang malagpasan, hindi ko napansin. Nasa loob pala yung arko. So ito, papasok kami sa loob. Nasa looban pala ito. Ah, medyo mahaba-haba din itong uh, pinapasok na ano na to, ah, kabukiran, looban. Ito mo, puro kabukiran yung nasa gilid. Kung nagbalak pala kami na dito matulog sa venue kagabi, ah, medyo mahirapan kami. Hindi namin makikita.
Lalagpas kami kasi papasok yung nasa loob, nasa looban yung arko eh. Hindi makikita, hindi mo makikita dun sa gawin ng highway.
Sa venue na kami ni Pops Nile. Ito yung Bulacan chapter.
Uh, madami ang dumalo sa Bulacan chapter kasi kasama si ano, Kap Bonay, yung aming presidente. Sumama si Kap Bonay ngayon eh. So medyo madami-dami rin yung sumamang member. Uh, since hindi pa kami nagbe-breakfast ni Pops Niles, uh, hanap-hanap muna ng tinapay at kape. Ayun, meron sila pala doon naka-prepare. Uh, kape muna tayo. Ayun, may pandesal. Tama-tama to. Pa kami kumakain ng breakfast ni Pops Niles. Dumiretso na kami dito kasi ng punta pagkatapos namin ng mag-check out. So, kain muna tayo guys. Ah, may dumating na another na samahan. Ah, nagulat ako kasi mga ano pala ito, mga pulis. Ah, pulis taga Pulilan, Santa Maria, mga taga Bulacan. Pulis na, samahan ng mga pulis ng taga Bulacan. So, naimbitahan din pala sila dito sa ano, sa charity. Pulis. Mga Pinoy pulis. Pulilan non pulis. Mga Pinoy pulis. Paps. <laughs> Yung mga P N P. Mga bagong dating. Hello po. Sige, chapter.
Hello po, uh, good morning po sa ating lahat. Uh, una po, salamat sa Panginoon dahil tayo po ay nakarating dito ng payapa at ligtas. Uh, ganun din po, salamat din po sa ating uh, nagpa-charity at Tarlac, uh, U R C P, uh, U R C P Tarlac. Salamat din po sa pag-invite sa amin. Uh, makakaasa po ang lahat na kung sakasakali po ma-invite nyo kami, kung sa mga charity nyo, sabihan nyo lang po ang U R C P Bulacan. Hindi man makami, hindi man kami makarating, may makakarating na tulong sa inyo. Salamat po.
After ma-receive yung uh, certificate, uh, nag uh, ano na kami, certificate of attendance doon sa charity sa uh, punta na siya, punta na kami sa ano, sa side trip. Yung pinaka side trip highlight ng uh, biyahe na ito is uh, doon sa ano, sa isa daw falls eh. Hindi ko alam kung saang falls. Uh, so pagdating doon malalaman ko kung saang falls. So sunod lang ako sa kanila. Uh, mamaya sasabihin ko kung anong klaseng anong pangalan ng falls kasi uh, hindi nasabi kanina eh. Basta <laughs> sabi sa side trip. Kasi ang pagkakaalam ko, daang kalikasan yung side trip, hindi pala. Iba pala yung pupuntahan. Hindi pala natuloy dun sa daang kalikasan na pinaka side trip. So, see you there, mga katanders.
A few moments later.
Canding Falls pala. Uh, ito pala yung pinuntahan ng grupo. Uh, Canding Falls. Uh, sa may Maasin, San Clemente, Tarlac.
Oh, yung sec, dadaanan ko muna yung hanging bridge. Medyo excited ako kasi <laughs> first time ko lang na ano, aha, susubukan na maglakad sa hanging bridge. Ah, tapos may nakasabay akong bata. Yung bata sanay na sanay oh, hindi naman natatakot. Samantalang ako napapakapit tuwing umuuga. Ang nasa gitna pala niya is uh, yung ilog. Siguro ito yung ilog na galing dun sa falls. Pero mababaw lang yung tubig, kukunti lang yung tubig ngayon.
Ayos, nakatawid na din. So ngayon naman is babalik naman tayo.
Ang Canding Falls ay matatagpuan sa Barangay Maasin, San Clemente, Tarlac. At isa ito sa pinakamagandang ecotourism at tourist spot sa Tarlac. Ah, dahil sa accessibility nito, ang pag-akyat sa Canding Falls ay may one kilometer na lakad mula sa Canding River Jump Off Point. Ah, pero hindi ko na ito napuntahan kasi sabi ng mga kasamahan ko na nagpunta dun is uh, wala daw ngayong tubig. O konti daw ang tubig. Pero sabi ng mga nandito na nagpupunta is napakalamig daw ng tubig dito, kaya ito ay pinupuntahan ng madaming tao sa panahon ng tag-araw o mainit na araw. Natapat lang siguro na yung aming pagpasyal ay uh, talagang uh, kokonti ang tubig na lumalabas, kaya makikita naman dun sa pinaka-river sa baba na mababaw lang yung tubig sa ngayon. Ang Canding Falls ay may mga maupahang mesa at cottage. Ito ay isang perpektong lugar para sa isang picnic kasama ang iyong mga katrabaho, kaibigan o pamilya. Ang lugar ay napaka-komportable at mayroon ding maraming magandang tanawin na nagtatakda ng magandang mood para sa aktibidad ng picnic. Malilim ang mga mesa sa ilalim ng mga puno. Maaari kang magrenta ng mga mesa o cottage sa Canding Falls para magkaroon ng lugar para sa iyong pagkain at mga gamit. Maaari mo itong rentahan mula seven A M hanggang five P M pero take note na bawal mag-overnight. Ah, meron din itong uh, ka isang uh, hanging bridge. Napakaganda ng kanilang hanging bridge. Nadaanan ko to kanina. Ah, sa pagpunta sa Canding Falls, ah, nire-recommenda na magdala ng pagkain. Ngunit kung ang uh, wala ka naman dala, ah, may mga sari-sari store sa Canding Falls. Ah, dito nga kami bumibili, bumili kanina ng halo-halo, siomai, ah, ah, mga yelo, kung, at kung ano-ano pa. Marami sing sari-sari stores dito na pwedeng mabilan ng pagkain.
Lolo Thunders Moto.
Lolo Thunder!
Moto. Shout out!
Shutdown na lang po.
Mag-shutdown! Oh, ito po. Oh. Ito po sila. Sila po yung mga bagong followers ni Lolo Thunder. Shout out! <laughs>
Bagiti mo pangalan!
Shout out! Shout out!
Ano mo pangalan?
Anong pangalan mo?
Rio po. Rio daw.
Ah, Rio.
Rio. Erica po. Hi. Johan.
Teka, siya kayo man.
Ah, okay. Shout out sa inyo.
Wash out, wash out.
Huwag wash out. <laughs> Oo po.
Hanapin ko po yung page niyo sa
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs>
Ito, ito, meron daw eh.
Pabuksan mo na.
Oh, kaya.
Ah,